Ito ang P N P Official Blotter Book. At nadinig mo na ba ang mga katagang, ipapablotter kita? Well, as a complainant, alam mo ba ang purpose ng blotter? And as a respondent o nirereklamo, dapat ka bang kabahan masyado? Alamin natin. Blotter book is the official logbook that contains daily register of all crime incident reports. So crime incident reports like theft, robbery, physical injury, and others. Siyempre, kung may crime incident, mostly dapat may suspect or arrested person yan na ilalagay din sa blotter. Lastly, significant events or activities like nakandak na checkpoint, mga biglaang event sa isang lugar na need maglagay ng pulis, eh lahat yan sinusulat sa blotter book. Ngayong alam nyo na po ang nilalaman ng P N P Blotter Book, ano pa ang pwedeng purpose ng blotter? Una, kapag may lost license or lost I D kayo at need nyo kumuha ng renewal, eh need nyo pong pumunta sa police station para ipablotter at bibigyan kayo ng printed copy nito na magagamit nyo for I D renewal. Ang tanong, may bayad ba ito? Wala po. Libre lang ang police report. Ulitin ko po, libre lang ang police report. Walang bayad yan. Next po na purpose sa atin ng police blotter is pwede natin ma-confirm kung may nangyari ba talaga na insidente sa isang lugar like robbery, theft, hold up, and to confirm also kung ano ang name ng nahuling suspect kung meron man. Lastly, pwede natin magamit ang blotter for other crime references. Ngayong alam nyo na ang P N P blotter at mga purposes nito, malamang ang next na tanong nyo, lahat ba pwede i-blotter sa local police station? Ang sagot ay hindi. Ayon sa mga nakausap ko na pulis ay meron pa silang alam na local unit na may sariling blotter. Ang una ay ang traffic unit. Any traffic incident, nagkabanggaan na vehicles, motor man yan o sasakyan, nabundol ng kotse or tricycle, eh sa traffic po yan binablatter. Okay? Number two is ang, uh, W C P D or ang tinatawag nilang Women and Children's Protection Desk. May sarili po silang blotter. Dito po, ang, uh, nilalagay nila ay medyo maselan po sapagkat kadalasan ang binablatter dito ay biktima ng panggagahasa, pagmamaltrato sa bata, financial abuse ng mister at marami pang iba. And normally, ang nagbablatter na pulis dito ay, uh, investigadora na uh, investigadora po na pulis.
Pero ano naman ang barangay blotter? Gaya din ng P N P blotter ay record book din nila ito ng insidente sa nasasakupan nilang barangay. Ang pinagkaiba lang nila sa P N P blotter ay hindi ka makakakuha ng police report para ma-renew mo ang I D or any legal documents na nangangailangan ng police report. Lastly, ang tanong ng karamihan, magkaka-record ka ba kapag pinablotter ka? Ang sagot dyan is, oo at hindi. Bakit? Oo, kapag naaresto ka, gawa ng pagpatay, pagnanakaw, robbery at ano pang kaso, basta inaresto at pinakulong ka, automatic syempre ilalagay ang name mo sa blotter and later on magkaka-record ka. Bakit naman sinabi ko na hindi? Kunwari, pinlotter mo lang dahil nanakit sa'yo yung kakilala mo, pero hindi ka naman nagsampa ng formal na kaso, eh baliwala yan. Ang magiging silbi ni blotter ay yung sinabi ko kanina sa number three purpose, which is crime reference. Kung sakali na sinaktan ka uli at willing ka nang ipakulong, eh magkakaroon ng bearing yung pinatala mo na nauna mong blotter. Madadagdag lang yun as evidence. So ayun mga ka-logic natin, kung may hindi malinaw sa inyo, pwede nyo po i-drop yan na sa comment section at sasagutin natin yan as soon as mabasa ko. Remember, dapat alam natin ang tamang purpose ng blotter para hindi kinakabahan at hindi nalilito. So yun lamang po. Maraming salamat mga ka-logic. Goodbye for now.